Hello guys! For today's video ay di nga ho't nasa ikapitong araw na ho tayo ng pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. Charit!
Ay
Di nga ho't saktong alas otso ng umaga ay umalis na nga ho kami sa amin at kami nga ho ay pupunta sa school kung saan nga ho kami nagtitinda. Pagkarating naman nga ho namin dito ay di nga ho't kanya-kanya na nga ho kami ng kuha ng trabaho. Ari nga hong kapatid ko, inayos na nga ho agad ang sapin nito nga hong lamesa, tapos si Ate E J naman nga ho ay di pinunasan niya na. Pagkain nga ho ang aming itinitinda, kaya naman nga ho sinisigurado na malinis nga ho talaga ang mga paglalagyan nito. Dahil nga ho, hindi lang naman ito itinitinda sa estudyante at pati nga ho kami ay nakain na rin. Charit! Para naman nga ho sa recess ng mga estudyante ay di ari nga ho't meron tayong pinritong giniling din eh.
At
Medyo malungkot naman nga ho ang kulay ng ating kwek-kwek ngayon. Dahil nga ho syempre dito tayo nagtitinda sa school at bawal nga ho yung may mga food color.
Kaya
Kaya naman nga ho aring kwek-kwek pagkatapos nga hong iprito ay di nagkulay brown na nga lang ho ito. Charit! At request naman nga ho ng mga estudyante ay magluto na nga ho agad ng fried chicken at dalhin na nga rin ho din eh. At para naman nga ho mas maging masustansya ay di ari nga ho't may lumpiang gulay na dala si mama. May mga burgers nga rin ho pala kaming dala dahil ito nga ho isa sa mga paborito ng mga estudyante nga ho dito. At syempre hindi naman nga ho mawawala ari nga hong ating lomi na sa halaga nga ho sampung piso ay panigurado nga hong busog ka na sa isang baso.
To.
Charit! Ay gusto nyo ga hong makita kung paano nga ho yan niluluto ni mama? Di mag-comment na nga lang ho kayo sa baba at ako nga ho ay gigising ng alas singko para nga ho maabutan siyang nagluluto nito.
Charit!
thirty minutes pa naman nga ho bago mag-recess ang mga estudyante, kaya naman nga ho are, mahaba-haba nga ho ang oras namin para i-prepare ang mga pagkain. At tingnan nyo naman nga ho aring ginagawa ni Lucas, akala may may isip at ginagaya siguro yung mga estudyante kung paano bumili.
In. Charit!
Paano ga ho ay sa araw-araw namin pagtitinda ay di siya nga ho ay kasakasama.
Ay
Siguro nga ho ginagaya yung mga estudyanteng binibigyan namin ng pagkain kapag nga ho nakaharap sa tapat namin. May mga nababasa nga ho kaming suggestions nyo na dahil thirty minutes pa nga ho kami nag-aantay ng recess ng mga estudyante ay wag nga daw ho muna namin ipaglalagay sa baso ari nga ho mga paninda namin dito. Hindi naman nga ho namin minamasama yung mga gayong klase nga ho suggestions. Hindi nga lang ho talaga namin maintindihan kung bakit nga ho gayon ang inyong naiisip na gawin namin. Ay di ari nga ho te, explain ko sa inyo at siguro naman nga ho ay naging estudyante rin kayo. Charit! Di ka naman nga ho tayo nung tayo nga ho ay mga estudyante pa at kapag nga ho dadating ang recess ay talaga naman nga hong kagulong kagulo.
Siguro
Siguro naman nga ho kaya gayon ay dahil nga ho fifteen minutes nga lang ho ang recess ng mga estudyante. Kaya naman nga ho bilang nagtitinda ay dinauunawaan nga ho namin kung bakit nga ho gusto nilang mauna.
Te.
Kaya naman nga ho ang ginagawa naming paraan para nga ho mas maging mabilis ang proseso ay di ari nga ho hanggat maaga pa ay pinapatas na nga ho namin ari nga ho ang aming mga paninda. Para naman nga ho kapag nandyan na sila ay di kukunin na nga lang ho ang bayad sabay abot nga ho ng binili nila. Ay di sa gayong paraan naman nga ho ay dinabilis nga ho ang proseso. Charit!
At
Para naman nga ho sa mga nagtataka kung bakit hindi nyo na nga ho nakikita ang mga estudyanteng nabili ay dahil nga ho ipinagbawal na ng school na sila nga ho isama sa vlog. Yun nga ho ay bagong policy na sinabi nga ho nila sa amin, kaya naman nga ho sino ga naman nga ho kami para ito hindi sundin. Kaya naman nga ho sa aming mga kabarangay na nasa ibang bansang may anak nga hong napasok din eh.
Kaya
Alam ko nga ho na inaabangan nyo na sana'y maispatan ng inyong anak kapag nabili.
Ay di.
Ngayon nga ho hindi nyo na makikita. Ay di pasensya na nga lang ho at hayaan nyo. Ang mahalaga naman nga ho ay nakakapag-recess ang anak nyo at nabili pa rin naman nga ho dito.
Charit. Ay di ari nga ho, at habang nagbibilihan sila, ay di ako nga ho may sasabihin sa inyo. Napakasipag nga ho naming magbasa ng mga comments at nakakatuwa nga ho yung iba ay nakaka-relate nga ho sa amin ng mama. May iba nga ho dito namimiss nga ho yung kanilang pagkabata dahil ganito rin daw ho yung business ng kanilang mga magulang. May mga nagsasabi din ho na pinatigil na nga daw ho nila sa pagtatrabaho ang kanilang mga ina dahil nga daw ho sila ay mga tapos na dahil nga ho sa pagtitinda. Di kaya napakasarap nga ho sa pakiramdam na makabasa nga ho ng mga gayong comments. Dahil man din nga ho ang gana ring trabaho ay mukha nga lang ho talagang napakabilis ng pera pero napakadami pa nga hong proseso bago nga ho ito maging piso. Charit! At pagkatapos naman nga ho makapag-recess ng junior high ay di ari nga ho at sabi ko ay parang ang sarap ng Chicken Joy, kaya naman nga ho magpapapak ako. May gravy nga rin ho palang ginawa si mama, kaya naman nga ho sabi ko ay di titikman ko kung talagang pasado sa tagapagmana. Charit! Pero wala naman nga hong luto si mama na hindi nga ho pumasa sa aking panlasa. Medyo nakapahinga naman nga ho kami dito ng mga dalawang minuto dahil kakatapos nga lang ho mag-recess ng mga junior high school at inaantay nga ho namin ang senior high. Kaya naman nga ho kami dito ay di nagmo-multitask na at habang nakain nga ho ay di nagpe-prepare ng mga bagong paninda. Pagkatapos nga ho noon ay di ari nga ho lumabas na ang senior high school at di ari kami nga ho ay laban na laban na naman dito. Dalawang batch nga ho ang recess dito kaya naman nga ho napakaganda at pabor nga ho sa aming mga nagtitinda. Dahil bukod nga ho sa magsisiksikan sila dito ay di ari nga ho at hindi kami masyadong malilito. Dahil sa tunay nga ho, alam ko makaka-relate din yung mga katulad nga ho namin ganari ang business na kahit nga ho anong pagkakagaling mo sa pagtitinda at anong pagkakatagal mo na, basta naman nga ho magulo yung mga nabili ay talaga naman nga ho nakakarindi.
Charit.
At pagkatapos naman nga ho ng thirty minutes naming pagtitinda ay di ari nga ho mga ginamit namin ay di nilalagay na nga ho ulit sa tri-bike at kami nga ho ay uuwi na. At thank Lord naman nga ho dahil kahit may mga tira nga hong paninda ay di secure na naman nga ho ang panghulog sa card ng mama.
Charit.
At katulad nga ho ng ating palaging ginagawa pagkakalabas nga ho ng school ay di ari at ang mga paninda nga ho natira ipagpapapatas natin din eh para naman nga ho mabili. At habang tayo nga ho ang tao din nga ho sa harap ng aming tindahan dahil nga ho sina mama ay diretso nga ho sa likod ng bahay at magluluto naman pa ng halian. Ay di ari nga ho at sabi ko ay magwawalis-walis muna ako at napakarami nga hong basura dito.
Charit.
At kaya naman nga ho ayos lang sa amin kung may matira nga hong paninda ay dahil may mga tao din naman nga ho nag-aabang din sa amin. May nag-alok nga ho ng isang sakong santol sa mama at di binili niya nga ho at sabi niya ay gagawin niya rin daw ho naming paninda. Ay sinasabi ko nga ho sa inyo, sadyang business-minded nga ho ang mama ko at lahat nga ho ng pwedeng ibenta at magiging pera ay di ibinebenta niya.
Charit.
At maya-maya pa nga ho ay arena, tanawan ko na nga ho ang labasan na ang mga estudyante. Hindi ko na nga ho naipakita sa inyo ang pagpe-prepare nga ho na rin mga itinitinda namin ngayon dahil nga ho walang manok na luto si mama dahil nga ho naubos na kanina. Hindi rin naman nga ho na-check ni mama na wala na nga ho siyang manok na maluluto pa ay di ari nga ho at lumpia na laang uli ang maititinda.
At habang kami naman nga hong apat ng mga mama ang nandito nga ho sa labas, di ang tatay naman nga ho ang nasa loob ng tindahan. At sa mga nagtatanong nga ho pala ng puhunan nga ho na kailangan para nga ho makapagsimula ng ganitong business, Ayun nga ho, hindi ko masasagot at hindi ko nga rin ho alam at ako'y anak lamang. Charit!
Pero may sasuggest nga ho sa inyo ng tagapagmana ng tatay at ng mama ay di kung meron nga ho kayong maliit na puhunan dyan ay di inyo na nga ho simulan at panigurado ho ngang lalaki rin yan. At habang pinapanood nyo nga ho ang vlog nating ito ay pwede kang pakicomment kung mga taga saan kayo. At syempre, bago naman nga ho matapos ang ating video ay di magsha-shoutout nga ho tayo ng mga kacharits natin dito. Charits! Shoutout nga po kina Ma'am Arceline Llanos watching from U A E, Ma'am Alice watching from Pangasinan, Ma'am Julian Flores from Dagupan City, Ma'am Melvi Gifayo from Iloilo, at kay Ma'am Judy Ann Kalutan from Borongan, Eastern Samar. Shoutout din po kina Sir Jonathan Milan from Valenzuela, Sir Iron from Northern Samar, Ma'am Rebecca Macdon from Oriental Mindoro, Ma'am Mariel Alconada, at syempre sa akin nga hong Tita Eva na watching naman nga po from Singapore. Charit! Salamat na nga lang po muna ulit sa pagsama nga ho sa aming pagtitinda. At ari nga ho mga bagong deliver na paninda, ay di hahakutin ko nga ho muna. At kung hindi pa naman nga ho kayo nakafollow sa tagapagmana ng tatay at ng mama, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ng vlogs natin ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot. At bago nga ho matapos ang video natin ito ay i-share ko nga ho sa inyo itong ating bagong pinaglilibangan. Ito nga ho ay yung Philboss at ang laro nga hong ito ay hindi para sa mga bata at lalo na nga ho sa mga walang extra income. Ito nga ho ay libangan lamang kaya nga ho kung sakto lang ang inyong pera ay di ibili nyo na nga lang ho ng ulam. Charit. Marami nga hong larong pwedeng pagpilian dito at ang napili ko nga hong laro ay na ito nga hong Mines. Kahit magkano nga ho ang itaya nyo dito at panigurado pa rin naman nga ho kayong mananalo. Ramdam ko nga ho na medyo swerte ako ngayon kaya nga ho two hundred pesos ang itinaya ko. Ito nga ho at pipili lang tayo dito ng mga question marks at ayan nga ho kung makikita nyo yung two hundred pesos ko nga ho ay naging four hundred pesos na. Kaya naman nga ho bago pa matalo yung two hundred pesos natin ay di ibebet na nga ho natin at tataya nga ho ulit tayo ng panibago. At kagaya nga ho nung kanina ay tumaya ulit tayo ng two hundred pesos at nanalo naman nga ho tayo. Baka nga ho matalo pa kaya nga ho ibinet ko na.
Charit.
Kaya naman nga ho anong inaantay nyo pa ay di i-click nyo na nga ho yung link sa aking comment section. At pagkatapos nga ho nun ay mag-register at mag-recharge dito nga ho sa Philboss. Basta i-comment nyo nga lang ho yung screenshot na kayo nag-register din sa Philboss. Isama nyo na rin ho ang inyong GCash number at i-share nyo nga ho ang ating video.